Ito? Hmm, hindi bagay ang berde dito. Mia, ito ang iyong laruan. At ang ibig kong sabihin ay ang magdekorasyon ng kwarto gamit lang ang dilaw ng mga laruan. Magsimula tayo sa sahig. Maglalagay tayo ng mas maraming buhangin dito.
And some palmati sa dingding.
Oh, zawa sa garden talian yung sing bitsuid ay balikin kapakipakinabang din.
Wow! Wala kang ideya kung ano ang nahanap ko para ito sa pader.
Ang gaganda ng mga kabibi at isda. Oo, at ang telang ito ay magiging mahusay na duyan. Wala akong sapat na mesa sa tabi ng kama para sa iba't ibang laruan. Maglalagay tayo ng puno. Maraming laruan at mga kabibi dito. Maganda. Hindi gaano karaming puno. Alam mo, kaya magdagdag tayo ng maliit na puno ng niyog dito. Magandang babae, at isang speaker at ventilador.
Tignan mo lang ang mga kuting na ito, sila'y mga minions.
Sila ang aking matatalik na kaibigan.